Kung L T O, hindi tayo huli kasi focus sa kanila yung pwede tayo dumaan sa national.
Wala ka na kahit anong katuwiran.
Huli-huli pa rin.
Ang M M D A kasi naka-assign sila sa primary national.
Uy! Ay, tumakbo!
Kayo kasi yung mga nakabuluhan, yung walang kabuluhan, ang galing-galing ninyo.
Ito, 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 ito.
Ipakita rito. Dito to, para makita yung mga
Oh.
Alam mo, pag may lisensya ka, kahit saan ka magtrabaho, pwede.
Magtrabaho ka kahit saan.
Ba't mo sabihin na magugutom kayo?
Saan saan kayo magtrabaho?
Ikaw lang ba marunong mag- maghanap ng trabaho? Di ba?
Saan kayo magtrabaho? Construction. Hindi na kailangan ng lisensya.
Oo, oh, yun.
Hindi na kailangan na rin ng lisensya, national I D. Kaya yung mga walang national I D, patay kayo.
Oo.
Hindi na ina-aprobahan na yung lisensya.
Siya na, may lisensya na.
Alam mo, kung may kamay ka, hindi ka magugutom.
Problema ng mga driver.
Dada ka ng dada.
Dadaan.
Tapos wala namang ginawa.
Eh, tatakbuhan ako.
Kagawad.
Ako hindi ako magugutom. Hindi na. Binigay ko na. Bye, to. Ako hindi ako magugutom. Hindi na. Binigay ko na. Bye, tubig to tubig.
Sana all.
Ako hindi ako
Sabi, sabi mo magpa-interview ka.
Bukas, pag-interview ako, pagbawal sa kalaw.
Ayan o. Interview mo. Magaling yun eh.
Ah. <laughs> Sino may interview?
Oh, magpa-interview kayo.
Ha?
Dito ay ikaw.
Oy, magpa-interview ka na.
Hindi na kasi kayo gano'n.
Anong masasabi nyo ngayon nangyayari sa tok-tok? Parang gano'n.
Oh, dyan oh.
Trabaho niya eh.
Kailan ano? Saka nagka ano? Gano?
May bantay na doon sa ano, M M D.
Saan?
Bantay na.
Agila, oo.
Hindi sana daw dadaan.
Dito lang tayo.
Ah, wala pa naman yun eh.
Kayo, ano masasabi niyo sa pangyayari ngayon?
Wala pa naman yung ano yun.
Wala pang umpisa.
Bukas pa yun, bukas. Bukas.
Hindi, kung ano, kung L T O, hindi tayo huli kasi focus sa kanila yung pwede tayo dumaan sa National Highway. Pag L T O. Pero pag L T O, hindi kay M M D A, nasa kanila yan eh.
Oh, kasi L T O eh.
Hindi. Pag dumaan ka sa Roxas Boulevard, huli ka nga. Kasi bawal nga sa Roxas Boulevard eh.
Hindi, insulate naman yung sabi mo.
Primary National Road ang ano. Oo. Dalawang klase ang National Road, primary at saka secondary.
Eh, yung M M D A, wala mang ano, alam niya kay ang, ang katuwiran na three wheels ka.
Three Mas alam lang yung M D A yan.
Three wheels.
Oo.
Ay, hindi alam niya yan.
Hindi, mas alam ng L T O kasi sila nagrehistro niyan.
Oh, L T O.
Pero kung L T O, pwede ka dumaan sa National Highway.
Yung M M D A, walang alam dyan.
Pag L T O,
Sa ako, dadaanan ko na tubig.
Pag nandoon ka na sa actual na nandoon sila, wala ka na kahit anong katuwiran.
Wala ka na pala.
Huli-huli pa rin.
Ang M M D A kasi naka-assign sila sa primary national road. Yan naka-assign ng ano.
Pero ang maganda kasi doon, pag sampu sila, gawa mo na twenty ka piraso ka tao. Tingnan mo kung hindi, tatakbo yun. <laughs> Kaya hindi, oo.
Kailangan, bago ka magtalo, may video ko na nakahanda.
Yan, tama yan.
Oh, yun na, yun na ang maganda doon.
Kailangan may video ka.
Oo nga pa.